Samantala, hinarang at pinaulanan ng bala sa Santiago City, Isabela, ang isang bus na may sakay na mga menor de edad na sumali sa street dance competition. Ayon po sa bus driver, posibleng napagkamalan umano ang mga pasahero na mga taga-suporta ng kasalukuyang mayor ng lungsod. Narito po ang report.
Natakot.
Bakit?
Ha? Mahal pa namin buhay namin eh. May mga pamilya kami. Nagulat kami siyempre, nagbarilan eh. Kaputukan eh.
Ganito na lang ang takot ng mga pasahero ng bus na ito na pag-aari ng city government ng Santiago, Isabela. Pinagbabaril ang bus ng mga di pa nakikilalang salarin alas sais trenta kagabi. Kwento ng driver ng bus, lumahok sa isang street dance competition sa Santiago City ang apat na tatlong sakay na karamihan ay mga menor de edad. Pauwi na raw sana sila sa Maynila nang sundan at bigla umanong harangin ng isang S U V at apat na van.
Bigla-bigla lang na humarang na lang na gano'n. Eh di hindi kami gumagalaw, sir. Tapos eh mayabang daw kami. Pinagbabasag na lahat ng kwan, salamin namin. Tapos biglang may narinig akong putok na kwan. Sabi nung isa, barilin lahat ang mga gulong, sabi.
Bukod sa mga binasag na salamin, nilagyan din ng spikes ang harapan ng mga gulong ng bus. Na-recover din sa lugar ang limang basyo ng bala. Hinala ng driver, posibleng napagkamalang hakot ng mga taga-suporta ni incumbent Santiago City Mayor Amelita Navarro ang mga pasahero. Si Mayor Navarro, naniniwalang taga-Liberal Party ang mga nanggulo. Ang anak ni Navarro na si Maximin ang tatakbong mayor ng Santiago City sa ilalim ng Nacionalista Party.
Mister President, kung sakaling uh, mapapanood mo ito, I ask you to please investigate this matter. Ginagamit po ang pangalan ninyo na yung mga taong naririto daw ay padala ninyo.
Ipinagkibit balikat naman ito ng kandidato ng Liberal Party na si Joseph Tan. Anya, ang partido raw nila ang lagi umanong dinadawit ng Nacionalista Party sa mga gulo sa lungsod. Gayong hindi naman daw sila ang mas may kakayahang manggulo.
Eh sino ba ang may armas na masasabi natin kundi yung nakaupo ngayon? Kaya kami naman, hindi namin gagawin yung mga bagay na yan dahil politika lang ito sa tingin namin.
Iniimbestigahan na ng Santiago Police ang insidente. Wala pa namang pahayag ang COMELEC kaugnay nito. Para sa Saksi, Ana Mari Balane Foderanan nag-uulat.